So hello guys, magandang tanghali. So ayan, mayroong nagpapagawa sa akin ng electrical, nagpa-renovation siya ng bahay niya. So ayan, padagdag siya ng exhaust fan, supply ng exhaust fan, supply ng aircon, nagdagdag siya ng isang ilaw doon sa kwarto. Renovate pa niya, pinabaguhan ng yung loob, pinabago yung loob. Palagay ng mga kwarto, saka partition.
Ayun, naguguhitan niyo. Ayun, oh.
Unahin ko dito sa may CR. Yung CR niya.
Pero hindi mo na kasi.
Water heater.
Ako na siya eh. Ikaw mga dito, ako guguhit.
Maglalagay dito ng maglalagay siya dito ng water heater. So abang ko ng power supply dito. Saka dito, madilim pa dito.
Putang ina.
Dito naman yung aircon, kwarto to.
Biga na kasi.
Isang ilaw.
Yung mga kumagalaw ko eh. Gawa mo. Guno, guno ba?
Saka sa exhaust fan.
Guno ba?
Doon sa may bintana, maglalagay siya ng exhaust fan.
Walang dulo ba? Walang dulo.
Lagyan ko na ng power supply.
Eh, check mo sa ano, pare.
So unahin ko muna ito. Medyo pisto. Ang hirap dito.
Ano? Martilya tayo ito.
Mainit. So ayusin ko muna yung mga gamit.
Ay, pentel pen, ano, turn. Ipanting mo lang. Wala ka naman eh. Meron ka na dyan?
Yun. Ay, abang ko talaga yung para dito sa ilaw. Ito yung para sa ilaw. Ito naman yung switch. Yan. I-splice ko na rin. So, kung mapapansin nyo, ganyan na yung ginawa nating installation. Flexible yung ginamit. So, yan lang kasi yung ano, budget ng may-ari. <coughs> So, okay naman yan. Wala nang standard naman yung size ng wire na ginamit. Saka meron niyang seating. Kaya matatakpan naman yan. Kakaroon niya dito ng kisame. Kasama na yun dito sa ano, dito yung tap sa may CR. Diyan na yung kumuha ng supply. So, aircon naman ang iabang ko rito.
Putulin ba natin o ano?
Mag-abang ako dyan ng supply para sa aircon. Tapos yung ano, sila na lang yung magbubutas para sa aircon unit. So power supply lang ako.
Siya pa ng sweldo ko yan.